Tayo guys. Hanap tayo ng pwedeng makain. Dito lang ako. Let's believe it. Alright, baba na ka, Sai. Ingat. Yeah. Samahan niyo ako. Huh? <laughs> Yeah. Bili tayo maalak. Bili tayo ng makakain. Assalamualaikum. Kaya masarap dito. Laban. Sabi nila yan, guys. Laban. Yan, masarap yan, maasim. Mga pagkain ng Pilipino. Pansit Canton, Lucky Me. Pero pala dito, oh, Pinoy ano? Pinoy food. Oh, sarap. Laing. Laing at sarap to sa gata. <clears throat>
लगाना कितना है? और ये
इधर है ना?
वाला नहीं, बड़ा वाला।
I have a palmol.
बड़ा का कितना है?
This one palmol.
Palmol कितना?
Mm.
कितना? Palmol blue और menthol Black.
Mm. Black, black. Black tas. Kamusta, kamusta bro?
Black वाला।
Kamusta? Okay na, galing trabaho. Ayan, mag, may kulay ka na dyan.
और यार
L'Oreal डालते हैं पहले। बड़ा को पतरा।
Ngayon lang ulit nakapag-live, Brad. <laughs> Subukan ko lang yung internet ko kung maganda. Ah, kasi masita na tayo ni Ayo, ni YouTube kasi wala tayong live live. Wala ring upload na video. Ah. Inisage ako nung nakaraang buwan. Baka ngayong December eh ah, bago o bukas oh. Sarap ng mga kainan dito. Ito tayo dito sa may mga bilihan. Ano sir, ano naman? Ang sarap dito. Tingin lang sa groceryan, wala pang sahod. <laughs> Ano pwede mabili? Ah, wala. Wak din pala yung groceryan dito. Oh, tikman ko nga to kung matarap. Free taste daw to eh. Sarap. Sarap paglibre. Kaya mo na wala. Upload, load, up live. Mm-hmm. Tagal. Sobra. Wala akong napili dito.
جبنا سعودي بس غالي.
Wala mga view dito sa trabaho ko. Saan ka nga kapatid? Baktas T V. Ah, Baktas Bag. Saan ka nga dito? Dito ka sa Qatar, di ba?
Bili lang ako ditong karak. Ah, dyan ka na sa Romblon? May kasama, kay, kasama ko sa trabaho, taga Romblon yun eh. Mga Medina apelyido. Bili ako nung sikat dito na ano. Yan. Sarap yan eh, karak. Brother, one big uh, karak.
കടക്ക
Ay, ay, ay. Medium size.
Chai
Chai, chai.
കടക്ക കട
Ay, karak, karak. Karak.
ഒരു കടക്ക് കൊടുക്കും വലുത്.
Bili na, Brad. <laughs> Musta, Brad? Go. <clears throat> Eh, try ko lang yung ano, yung internet ko kung malakas. One chai.
One chai.
Uh, karak. The, this one, ah. The bigger one. Baka Romblon, Romblon <laughs> yung tabs. Tablas Island ako.
One big chai.
Yeah, yeah, more. Yeah, kalas. Two real, right? Yeah, shukran. Oh, siya, shot. Ito lang yung bisyo ko rito. Walang alak.
இப்ப வந்து ஆக்க ஆக்கில்லாட்டி ஆக்க நாட்டி
Uh, init. Gitna, bay. Ah. <laughs> Mahina ba? Mahina, mahina ba internet ko? Oo, oh, malakas, malakas. Pwede na, pwede na pagtiyagaan. Ah. Ah, mapalo na ako ni Chai Pura, Chai, ba, buy shop. <laughs> Chai tayo, chai. Ayos, ayos. Ito, yung parang ano to eh. Yan, parang gatas na nilagyan ng tea. Ah. Sayang, pag hindi ako nag-live, mabubura yung YouTube ko. Kaya mag-live muna tayo. Papa, mag-present-present mo tayo kay Lolo.
Yan, dito yung lugar ko. Medyo ano na rito sa Qatar eh. Parang hindi na Qatari na nakatira. Puro Indian at Pilipino na. <laughs> Brexy. Oh, kuya, pauwi na rin. Ah, ganun ba, bro? Daan ka dito sa Qatar. Dito sa airport ng Qatar, daan ka dito. Nang malibre kita ng masahe. Ah, magulo yung ano ko kasi kamay lang yung may hawak eh. Wala tayong tripod eh. Oh, ba't di mo sinabi? Ah, na-message ka sa akin. Ah, ma, ano ba? Makapag-Starbucks man lang. Bagong kulay yung buhok natin, bagong kulay. <clears throat> Saglit lang siya, kuya. Ah, ganun ba? U C break tayo. Ah, sarap. Nainitan yung tiyan ko. Kulang pa isang oras para sa kain pa pila. Ah, okay, okay, okay. Hanap ako mga pwestuhan dito. Ah. Pero sinabi ko na may kilala ako dyan. Magkano message mo lang?
May mga tropa tayo dito dumadaan sa kuan eh. Sa airport. Minsan may, may kahit man lang ano, kape-kape. Mapakape ko man lang kasi mahirap pag uh, ma- mahaba ang biyahe. Kahit pa paano makapag kape-kape sandwich man lang. Kamusta na mga channel nyo? Kaya dyan ako mag-connect. Qatar Air ako. Ayos, ayos. Pag Qatar Airways, okay yan. Ano, baka May, uwi na ako sa May. Makapagbakasyon na ulit.
I wanna slap
Buhay pa ba? <laughs> Buhay pa? Sa akin, natingga ako sa thirty-nine dollars eh. Hindi makaalis-alis. Bigay mo nga messenger mo ulit. Ah, paano ba mag-chat dito? Ayan, sige, may message ko. Kailangan ha? Laban yung isang YouTube ko. Chef Boyet. <clears throat> Ah, sige, sige. Message ko yung ano mo. Ito sa akin. Generoso. Marami ang, ang account na yan eh. Basta yung ano, Pugi. Ayan. Sige, Gaw, sige. Eh, sige, salamat, salamat ha. Salamat sa pag-standby.
Ciao, ciao. Mag-end na rin ako kasi try ko lang yung signal kung maganda. Sige, hanggang dito naman. Tayin ko na. Bukas ulit, bukas ulit.